Matuto kang tumingin sa pinanggalingan mo, hindi yung nakaangat ka lang ng konti, sobrang taas na ang tingin mo sa sarili mo. Lagi nating tandaan at pahalagahan kung saan tayo nagsimula at kung sino ang mga tumulong sa atin upang marating natin ang ating kinalalagyan. Kahit na umangat na tayo sa buhay, mahalaga pa rin ang manatiling mapagkumbaba. Ang pag-alala sa ating pinanggalingan ay nagpapaalala sa atin na hindi natin mararating ang ating kinalalagyan na mag-isa. Maraming tao at pagkakataon ang nag-ambag sa ating tagumpay. Isipin natin ang tagumpay na ating narating ay bunga rin ng tulong at suporta ng iba. Dapat nating kilalanin at ipagpasalamat ang mga taong sumuporta, nagbigay inspirasyon at tumulong sa atin noong tayo nagsisimula pa lamang. Kapag natuto tayong tumingin sa ating pinanggalingan, nagiging inspirasyon tayo sa iba. Ipinapakita natin na kahit saan tayo nagsimula, posible ang tagumpay basta't may tiyaga, pagsusumikap, at tamang disposisyon sa buhay. Ang paglingon sa ating pinanggalingan ay nagsisilbing paalala na hindi tayo dapat magyabang o magmataas sa iba. Ang pag-angat ng konti sa buhay ay hindi dahilan upang itaas natin ang ating sarili at tingnan ng mababa ang iba. Ang tunay na tagumpay ay makikita sa ating kababaang loob at maayos na pakikitungo sa kapwa.